Hi folks, short ride tayo papunta ng Morong Bataan kasama ang asawa ko. Dito muna kami nag-stop over para kumain sa Jollibee. Kita-kita muna kami kasi magkakaiba kami ng lugar na pinanggalingan, mahaba ang biyahe. Banayad na takbuhan lang dito sa Mount Samat. Ganda yung daan dito. Presko yung hangin, tsaka malamig kasi maraming puno. Stop over lang kami saglit, check lang yung mga motor kung okay pa. So dito sa lugar na to, maganda yung tanawin. Dito pala kami nag-check-in sa Mirabelle Beach Resort sa Morong Bataan. May mga available na room sila dito, malinis kaya recommended siya. Dito yung private pool nila, mae-enjoy ng bawat isa, mga kids nyo. Dito naman yung entrance ng beach resort nila. Ito, meron silang volleyball court, may mga jet ski na pwedeng rentahan, pwede ka rin magtayo ng tent. Pahinga muna saglit, tamang kwentuhan muna dito. Ni-enjoy lang yung view ng beach, yung ganda. Medyo mainit yung panahon na to, kaya relax-relax muna dito. Tamang tawanan lang. Ito ang asawa ko, tawa ng tawa. Nagluto na rin kami pagkatapos. Ito, kainan na. Nga pala, mas maganda kung may dala kayong pagkain na lulutuin na kasi mas makakatipid kayo tsaka mas masarap kung niluluto nyo yung pagkain nyo, hindi binibili. So ito yung ganda ng dagat nila. Kalmado lang ang mga alon. Na-enjoy ng bawat isa kahit mainit, presko kasi nasa tubig ka. Ito nga pala yung pinsan ko na problema siya kung paano daw yung pauwi. <laughs> Ito pala yung oras na itatry namin yung island hopping. Ready ready ang lahat. May dala-dala pang mga tubig. First time ko rin kasi mag-island hopping kaya medyo excited ako. Talagang pinaghandaan ko. So ito na nga, suot na namin yung mga life vest. Nag-ready na rin si Manong para umandar. Mga 35 minutes yung layo ng isang isla. Pero sulit naman nung dumating kami kasi maganda talaga yung dagat tsaka yung mga coral na enjoy ng bawat isa. Medyo nakakatakot lang kasi malalim yun din yung area na yan. <laughs> Kaya ingat-ingat lang din. Ito, lumipat kami sa kabilang isla para itry naman namin yung white sand na to na sinasabi ng mga manong na magaganda daw. Medyo mabato lang siya kaya ingat-ingat lang din kasi delikado rin kapag ka nalaglag ka. Masarap tumambay dito sa ilalim ng puno, presko. Doon na halos umikot yung trip namin. Ito na nga kami, pauwi na uli. Ready na uli. Panalangin muna bago umuwi. Enjoy ang rides. Umuwi na kami. Ito nga, nakarating na kami sa bahay. Yun lang folks. Salamat.